Ganda niya. Oh. You know. Yan. Sa likod. Okay, kumusta mga idol? Yan, dumating na yung ano natin. Dumating na pala yung order nating helmet mula sa Gille. Yan, in-order natin siya sa Gille official store. At ang presyo po nito is four thousand two hundred forty-seven. Dating four thousand five hundred po siya nung February two in-order ko po. At nagkaroon po tayo ng discount. Yan, sari-saring discount po. Kaya po siya lumiit at umabot na lang sa four thousand two hundred forty-seven. Bale, nagpalaki talaga po dito ay yung shipping fee. Buksan na natin kasi excited na ako. Akala ko hindi pa dumating eh. Hindi na pala. So, buksan na natin. Yan. Medyo napunit yung ano niya, oh. Plastic niya dito. Punitin na lang natin mga idol. Okay. Sana hindi bato. Pero napakalaking bato naman to kung sakali. Huwag na lang sana pumalpak mga idol. Sana tama yung sukat na in-order natin kasi X L yung in-order natin. Okay. Oh, na-excite na ako mga idol kasi first helmet natin to. So ito na siya. Hmm. Hmm. Mukhang okay naman. Talagang pahirapan. Okay, ito yung box niya mga idol. Yan. Nakatape pa. Hmm. Yan. Ah, mukhang ba't ganito? Hindi naman siguro nabuksan. So dito natin siya buksan mga idol kasi mas madali dito, walang tape. Mm-hmm. Yun. May free pala siya na ano, na damit. Ito. Ganda, puti. Buksan na natin mga idol. Size large. Okay. Try na natin isuot mga idol. Kasi yung damit natin is gamit natin pinang-unbox kanina. Galing biyahe. <laughs> Yung mga idol oh, sukat na sukat yung large ng ano, Gille t-shirt sa atin. So maganda kasi libre lang po yan, freebies niya. Sana meron pa dito. Okay, yun, mayroon pa siyang bubble wrap dito. Marami tayong papuputukin mga idol. Yan, para secured yung ano natin, item. Yan. Ito, meron pa pala. Yan. Um, bale di natin alam yung mga ano, yung mga kasama niya mga idol kasi syempre first time. Ito, meron siyang feeling ko sa likod to ng helmet eh. Ah, akala ko naka-direct siya nakalagay mga idol, hindi pala. Ito.
Yan. Anong kulay ito? <laughs> Kumikintab-kintab siya mga idol, oh. Yan. Anti-scratch visor pin lock ready. Mm, ito siya. Mga idol, ito. Anong kulay ito? <laughs> Dito lang. So ito na mga idol. Ganda. Woo! Diyan ka na. Ito na mga idol. Ganda niya. Oh. You know. Yan. Sa likod. Yan. Kayo na lang po ngayong bahalang tumingin mga idol. Kayo nang mag-judge kung anong nakikita nyo. Yan. Basta ako nagagandahan lang ako. <laughs> Yan. Yan. Napapanood ko lang yun mga idol. Yan. Yan. Parang ano siya. Daanan ng hangin. Para hindi mainitan. Tapos, ito, sa loob. Lambot ng foam niya mga idol, oh. Ang tanong kung kakasya ba? <laughs> Ano, slide din. Daanan din pala to ng hangin mga idol. May buhok pa siya, oh. <laughs> Kulit. Yan, bale X L yung in-order natin. Okay, natatakot ako kanina mga idol kasi large yung nakalagay sa tracking niya. Bale yan po yung presyo niya mga idol, oh. S R P four thousand five hundred. Tapos yung presyo niya sa ano natin is four thousand two hundred lang. May freebies din siya. Kasama pa. Ito siya ba idol, oh. Tanggalin natin. Ito mga idol, oh, yung isang freebies niya. Okay, meron pa siyang mga ano, uh, screws. Ito. Para dito siguro. Dito sa una nating binuksan. Ito. Yan. Sakto, tatlong piraso din to. Ang kulit mga idol, oh. May helmet pa siya dito. <laughs> Yan, galing naman ng Gille. Lupit. Meron siyang ano, kumikinang-kinang mga idol pag tinatamaan ng liwanag. Ganda. Oh. Yan. Pati sa likod. Yan mga idol. So try na natin isuot mga idol kung saktong-sakto. Hindi siya quick release mga idol. Yan, kailangang isuot mo ng isuot. <laughs> Pero mas safe daw to mga idol eh. Mas safety daw to. Pagka sinuot, ganyan mo. Shoot mo lang dito sa dalawa. Tapos, hilahin mo yung isa. Pag-iwalayin mo sila. Yan, tapos, ganun lang.
Oh, saktong-sakto. Adjust natin. Tapos hilain lang natin dito. Okay, ganda. Ganda mga idol. Ano? Yun. Lupit. Ganun pala yun. <laughs> Ganun pala. Dito pala sa side hawakan dapat. Eh. Ah! Sarap sa pakiramdam mga idol, no? Lalo yung pinambili natin is galing sa pinaghirapan natin. So, itong motor natin is galing sa pinaghirapan natin. Um, bali dinagdagan na lang ng ano, ng pamilya ko sa pinambili ko. Yan, second hand lang yung motor. Tapos itong helmet is brand new na po siya. So, sariling pera na po natin. <laughs> Yan, sarap. Sarap isuot, no? Ganda. So, ilagay natin yung ano mga idol. Screw natin to. Yan. Para mas lalong mastig siya. Ito mga idol, nakabit na natin yung ano, sa likod. Yan, ewan ko kung anong tawag dyan. <laughs> Yan. In-screw lang natin. Ito. Yan. Bale, may lock po siya kabilaan dito saka dito. Una mong shoot muna bago maglagay ng screw mga idol. Para mag-fit dito. Yan, sakto. Sa korte niya. Remove! Before use. Ay, nasuot na natin kanina. Tanggalin natin. Wala tayong kuko. <laughs> Paano yan? Ito. Mabilis lang pala. Yun! Stig! Try natin ulit. Yan. Mukha lang siyang masikip pero saktong-sakto sa loob mga idol. Maluwag sa loob eh. Yan. Woohoo! Stig. Yan. Ito yung lock. Tapos, ito. Di pa natin natatanggal. Yun! Sakto lang ba? Yun. Kunwari nagmamotor na tayo. Stig. You know, malinaw. Okay, malinaw siya.
Ito mga idol. Yan, ganyan siya. Yan. Tanggalin natin para kunwari sa harap. Yan. Ginagamit lang daw to pagka ano, daytime. So hindi siya pwedeng <laughs> gamitin pagkagabi. Up! Hilain lang. Huwag kang mahiya. Wow! Huwag kang mahiya. Sumama ka na. Tanggal na. So tignan natin kung maganda nga siya pagka nasa loob. Okay. Yun na. Tingin tayo sa araw. Yan, tama ba yung ginagawa ko? Yan, dikit natin. Yan, ganyan po siya. Ganyan naman po pagka ano, yung ano lang, clear lang. Yan. Yan. May mga alikabok-alikabok na. So, okay. <laughs> Yan mga idol. So, okay, maganda siya. Mukhang ano naman, maayos, matibay, walang sira. Sana magtagal mga idol, no? Yan. Bakat na yung mga ano natin, no? Fingerprint. Bale, punasan na lang natin yan. So okay mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nagustuhan nyo. Pa-subscribe na lang po sa ano natin, sa channel natin para dumami tayo. Hanggang sa muli, ride safe idol.